Yan na may nabili ng inahing baka, ang laki. Big Mama. Yan. Grabe laki ng bakang ito. Tingnan natin sa dito. Laki oh. Oh, yeah. Ang laking baka. Sir, nabili na po yan. Nabili na po. Ay, di pa. Ah, ay, babalik. Magkano sa inyo nalaga po yung ganyan kalaking inahin? Magkano po binibenta? Pitumpo. Ito daw ay seventy thousand binibenta sana. Kaya lang ibab ibabalik na po. At walang buyer ngayon. Ito daw po ay binibenta ng seventy thousand. Ibabalik na lang daw at walang mamimili. Yan o, may baka ditong nabili na. Mag-inahan. Sir, good morning po. Kayo po nakabili?
Oo.
Magkano po nakuha ito mag-inahan?
sixty-seven.
sixty-seven po. Ito daw po ay nabili na ng sixty-seven. Ang anak niya po ay Torete po, no?
Ah, Turete.
Maganda yung anak niya. Torang tangkad na agad, oh. Bata pa lang yung laki ng pagkabaka. Saan sir ang dala?
Yan, tama ba yung anak? Saint Francis. Ciao, ciao.
Ah, sa Tiaong. Ah, sa Tiaong guys. Taga Tiaong pala sir.
Bibi mo anak.
Kaya po nabili na sir. Sir, kayo po yung may mga da may, may dati na kayong alaga mga baka?
Oo.
Ah, uh, kumbaga nagdadagdag lang din.
Oo, nagdadagdag.
Ah, uh, yan sige. Yan po, ito po ay nabili na sir. Ayan, magandang araw mga Talongs T V. Nandito ulit tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Araw po ng Biyernes, May tenth, twenty twenty-four. Tayo po ay mag-update ulit ng mga binibenta mga inahin, dumalaga at mag-iinahang baka. Ayan po, kaya samahan niyo ako sa video natin sa araw ito. Kung bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para like ka ma-update sa na-upload natin video dito sa Padre Garcia, Batangas. Sama-sama po tayo manood sa video natin sa araw ito. Ah, Sir ulit.
Hawakan mo na!
Si Sir ulit. Wow, namamakyaw to sila sir, sila sir ulit.
Baka mamakiyaw kami.
<laughs> Nakadali na ba?
Dalawa pa, mami.
Kanina bupalo, kambing, tapos ngayon baka naman. Magkano rin nakuha yan, mag-inahan na yan?
sixty-nine.
sixty. Kagaling lang sir ay. Kanina eh, kambing, tapos bupalo, tapos meron pang dalawa.
May dalawa pa.
Ito tayo nabili ng sixty thousand mag-inahan. Yan o. Namamakyaw sila sir ng mga baka. Sir, ako'y may tatanong lang ha. Ano po talagang trabaho nyo?
Pag uh, ano lang ng hayop, nag-aalaga.
Ah, talaga nag-aalaga kayo ng hayop. Ah, yun pala sir. Mura na ito nakuha nyo at may anak na yun. Tubo na agad yung anak.
Laki.
Oh, pag napataba naman itong inahin, pag nagkano siya, eh, pwede na ibenta rin. Ayan.
Si, mga uh, sisimulan pa lang rin, pagsisimulan.
Ah, bago pala kami magsimula sa baka. Pero yung kambing talagang meron na kayo.
Oh.
Yan pala, bago pala sila pala magbabaka.
Ay, bago pa lang mag-iinahin.
Ah, inahin. Kumbaga, pero may mga partner kayo.
Malalaki na.
Ah, malalaki na. Ah, kumbaga ito susubukan nyo lang din muna.
Susubok lang mag-inahin.
Ah, hmm. Yan, nabili na sir. Maganda yung anak niya. Ang busy, ano po ito, lalaki ang anak? Lalaki. Yan. Nabili nila sir daw.
May binebenta si boss na maginahang baka. Parang tigkakaanak lang ano. Bakit kahapon na inanak?
Ilang linggo lang.
Ah, ah may isang linggo na rin. Ganda ng anak ko. Ang babae, babae ay lalaki ang anak. Magkano ba yung inahan na halaga ito mag-inahan ng ganito? fifty thousand daw ito. Ito yung native na ano? Mistiso. Mistisa. Ayun. fifty thousand daw ito binebenta ni boss isa ito. Ang ganda ng anak ano.
Hmm, ganda ng bisiro.
Hmm. Quality. Ganda ng pagkabaka. Yan si bossing. Binebenta pa raw ito. Malaki pa yung lalaki. Kaya lang ito yung native. Native na? Native na.
Ah, haluan na rin.
Nahaluan na rin. Medyo malaki-laki na siya sa native. Ano? Hmm. May binebenta si boss na dalawang uh, dumalaga pa boss ito?
Nanganay, nanganay.
Nanganay na. Ito ay nanganay na.
Quality yan, magandang tsura, mabata.
Bata pa. Yan.
Bagong manggas sa Makumiya Residence.
Mag, uh, magkano po yung halaga niyan?
one fifteen ang dalawa.
one hundred fifteen.
Asking price.
Asking price po. Eh, di ba papatak niya lang po ay fifty-eight pa ganun.
fifty-seven and fifty-eight.
Mura na ito. Mga magagandang mga baka, malalaki naman natin itong baka ni boss. Yan ang binebenta pa. Ganda ng pagkabaka. Kamusta kuya pala? Nakabenta naman na kayo?
Wala pa.
Ah, matumal, matumal ano.
Tumal talaga ako, basta walang damo.
Yun nga ang ano, kalimitan problema kayo na mag-aalaga. Ano, pag mga alagay talaga eh, wala ipapakain.
Walang damo.
Eh, binebenta pa nila bossing ito. May may magandang baka si kuya dito dumalaga. Ang ganda ng katawan ano.
Five eight, five eight yan.
fifty-eight thousand daw ito. Ang ganda ng katawan. No? Tingnan natin. Ganda ng pagkabaka nito. Binabawasan daw. Mga Indo-Brahman po ito no? O Brahman lang siya.
Galing Batangas City ha?
Ah, ito po yung galing Batangas City. Ganda ng pagkabaka. Ito yung maganda mga katawan niya. Kahit kuya parang may malanda mo eh, parang mataba ang pagkabaka nito ano.
May page.
Ah, pinipid siya. Kaya malaki. Pero ito may ilang taon na yan ganyan?
Sitaw lang yan.
Isang taon lang, bata pa rin. Pero ito kaya yung gantong edad, bago to mag-hit yung kumbaga pwede na siyang sa pasampahan, anong ilang, ilang buwan pa mapano?
Ari mga baw, ari mga isang, mga pagbayaan na buo pa nagpapakasta na.
Ah, anim na buwan pa. Pa pwede na pakapasa to. Kakakala ko kanila laki ay. Ganda ng katawan eh. Ito pala yung pinipid sila kaya ganito katawan. Oo. Oo. Yan si sir. Thank you po. Ibinebenta si boss na mag-inahang baka. Yan. Kaya dito. Yan, may anak siya dito nga uh, Torete. Torete ang anak. Hanapin natin na natin. Torete ang anak. Yan. Magkano po inahalagahan yan?
Morning, good morning.
Ah, good morning.
sixty-one na lamang ito.
sixty-one na lang daw ito. Yan.
Namin na yan.
Magmami na ito. Malaki yung pagkainahin nitong isa, no?
Tama.
Pero ito yung, ano lang, native, hindi naman.
Medyo, may lahi.
May lahi na rin. Ah, may lahi na rin. Yan, binebenta pa ni Bossing ito.
Kaya ito'y kakatay namin noon.
Oo.
Ingay um, ng anak bigla.
<laughs>
Hindi namin alam na buntis. Walang isang linggo ng anak.
Ah, sayang ano, sana ko nang kung sayang kung nakatay niyo, wala, wala sanang ano no.
Oo. Mm.
Pero masama din daw magkatay na ganun, yung buntis.
Oo, eh, siyempre, kakawawa naman. Eh, tamo, ang laki na ngayon.
Mm. Laki na.
Diga?
Ito pala kakatay na sana. Yung katawan niya kasi pangkatay na talaga ano.
Oo, talaga napakalaki na yan.
Oo.
Pero napakatakaw naman.
Ah, kaya ngayon bubuhayin na lang daw siya, bala buhayin na.
Ng ano.
At uh, ito, okay ba, ano, may inaanak ng isa daw.
Yan o. Maganda na ng Ilorete.
Malaki pati, ang ganda ng anak ano.
Oo.
Ang laki ng pagka.
Red Brahman.
Oo nga, ang laki ng anak eh. Binebenta pa nila bossing. Yan o, may binebenta si boss na
Pwede. Wala na.
Buntis yan, buntis.
buntis na ito, buntis daw.
Seven months.
Seven months daw, palapit ang manak to. Ang laking pagkabaka, akala ko malitin na ko sa mukha yun. Ang haba niya pala. Oh. Magkano may naalagaan boss yung ganyan?
sixty-two halaga.
sixty-two thousand daw to ang halaga nito sa bakang ito. Binebenta pa ni bossing. Buntis na to, seven months. Malapit ng manak ano, dadalawang buwan na. Ah, anak na itong bakang ito.
Buwan na lang, anak.
Oo. Yan, ang ganda ng pagkabaka.
Hindi tayo magkakabili.
Binebenta pa ni bossing. Mga ito may binebenta sila boss na dumalaga. Boss, magkano ito binebenta ng mga dumalaga mo?
Mahigit thirty-five.
May kita thirty-five.
Pato sa thirty-five.
Patong sa thirty-five lang daw ito mga to.
Aray ipataas na thirty.
Ah, patas sa thirty, tapos ito patong sa thirty-five, malaki-laki. Ito naman pong inahin.
Mahigit forty.
May gitna forty daw ito mga binebenta pa ni bossing. Yan. Mga mistisang baka, binebenta pa. Okay. May binebenta si boss na isang dumal.
Diyan mo na konti montage.
Ito yung dumalaga pa ito sa isa. Ano may inahin yung isa. Ang haba ng katawan ng isang ina, no?
Mga ba?
Oo. Ay, magkano po binebenta itong dumalaga?
Mahigit na thirty rin.
May kita thirty lang. Ay, mura na.
Uno media, madalit sabay.
thirty-one media lang. So, mura na itong thirty-one media lang siya. Ang ganda ng pagkakatawan nito. Ito yung magandang ano, alagay na parang malaki pang ilalaki ng bakang ito.
Ano ba? Dumalaga.
Oo, dumalaga pa lang siya. Ito naman pong inahin na, magkano inalagaan?
Mahigit na pitong po rin.
May kita pitong po. Ito pa ilang na ilang nakailang anak na kaya ito?
Di sa mawari ko rin.
Isa pa lang. Ah, bata pa rin pala.
Hindi sa pa.
Kaya pala yung presyo yung ganun.
Parang galing ginububo yan, oh.
Hmm. Iisa pa lang daw pang anakan ito natin.
Mawari ko rin.
Iisang anakan pa lang daw pala ito. Sadya lang wala halos ng pakain ng ano ngayon, kaya medyo napayat sila. No? Madali naman ito patabain.
Alaga lang. Oh, kaya lang na binibigay.
Oo.
Kung ano wala na makain.
Yun, yun na nga. Nahihirapan sa pag-aalaga. Ay, malaki pala siya.
Malaki yan, malapad.
Ah, tinitingnan ko kanina sa kabila, eh, yung pitang nakita ko lang ngayon. Mahaba pala katawan niya, oh. Yan, oh, malaki pala ang pagkabaka nito. Kaya pala seventy thousand to ito binebenta ni Bossing. Yan, si bata pa.
Bata pa.
Isang anakan pa lang daw pala ito. Binebenta pa. May binebenta si boss na malaking baka. Ito po yung dumalaga pa? Dumalaga pa? Laki pagkabaka. Ang laki ng pagkabaka, dumalaga pa daw ito. Ang haba ng katawan eh.
Medyo malikot lang siya, ano? Malikot. Oo. Magkano yung binibenta ganyan?
sixty-five.
May kita sixty-five. Kopya. <laughs> Ito dahil binibenta pa na may sixty-five. Ang ganda ng katawan niya. Malaki ang, lalo pag naka, nakasampa dito yung malaking baka, ito, malaki ang anak nito, no? Haba ng katawan niya, oh. Medyo malikot, malikot pa lang siya. Yan, binibenta pa ni boss na may kita sixty daw to. Oo. Ito yung ready to breed na boss, ano? Talagang pasapasampahan na siya. Yan, binibenta pa. May malaki, ah, may si kuya meron dito nga ang haba ng sungay na baka ito. Parang solid na solid yung sungay niya. Inahing baka. Sir, magkano po inahalaga naman to? forty-eight thousand po. Ito naman pong isa. thirty-five. Ito po yung binibenta pa ni sir ng forty-eight daw itong isa to. Grabe ang sungay, oh. Ito po yung parang yung ginagamit sa bukid na ano, pangararo, hindi. Ah, hindi, hindi naman. Yan. Ito, ang ganda ng pagkabaka nitong yung sungay niya, pero medyo payat po yung katawan niya. Payat at ma, siguro ay madalang ang pagkain. Kaya medyo payat ang mga baka ngayon na binibenta dito. Binibenta pa. Yan si boss. Marami nang benta.
Bale, dose. May natitira pa sa amin quinse.
Ah, marami na nga. Ah, meron pa sa inyo quinse.
Oo.
Ito lang ang dinala niyo dito.
Oh. Hindi, eh, nagdala ko dito na nakabili ako ng labindalawa dito.
Hmm.
At saka nagdala ko ng dalawa. Di fourteen.
Di ah, kumbaga dito niyo na naibenta.
Ito na lang, tatlo. Ah.
Ah, yun nabili dito. Ito naman po yung magkano inahalaga niya mga ganyang mga dumalaga pa po ito, no?
Ah, rin sa aray.
Oo, magkano po inahalaga niyan?
thirty-five.
thirty-five thousand. Ito po mga, parang ito yung sa may laylay itong gitna. Nasa gitna.
Ah, kaya yan ang kaya din thirty ray.
Ito, ito. Ay, hindi pala. Ganun din pala halos.
Pagka naman tatluhan, ay pwede sa ninety.
May gina thirty na. Ah, pwede pong ninety na lang itong tatlo. Pag yung gustong bumili ito tatluhan na.
Buwasan.
Pwede daw ninety thousand na lang. Kung bagay partida thirty na lang po siya, no? Pag tatluhan na. Ayan po. Tingnan natin itong mga baka ni sir. Itong isa medyo malaylay na rin, no? Ayan, oh, mga binebenta pa. Ayan, oh.
Balik, balik, balik.
Ah, ibabalik.
Balik.
Ibabalik na daw.
Hindi na bili.
Maaga pa naman po, ah.
Wala na mamili.
Wala mamimili na. Wala na raw mamimili. Babalik na daw itong bakang ito. Balik daw. Wala nang mamimili. Kan, umihi pa. Naiiyak si kuya.
Yung tracking.
Uwi sa Manggas, wala nang mamimili.
Lugi sa tracking, ano?
Huwag tracking.
Lugi sa tracking.
Oo, gastos na naman.
Yan, gastos sa panibagong gas, pabalik na ulit ay. Yan, lugi daw sa tracking ito bakang ito. Yan, oh, nabili na rin po ito ng fifty-nine five. Ah. Dadalhin sa Rosario. Kuya ang nakabili. Yan. Kuya, ba't tanong ko lang pala, may mga dati na rin kayo alagang baka?
Oo. Ah.
Nakakapagbenta na rin kayo?
Eh, dati tumigil ako, tumigil kami nung
Ah, uh, pero ibig sabihin ko, ayos naman ang kita sa baka.
okay din naman.
Okay na din naman. Ayun pala. Ayos, ayos naman pala kita daw sa baka.
Investment.
Investment.
Magaling kayo sa ilagay po sa bangko ang pera, no?
Oo, nasa bangko nga, winidraw ko na.
Okay, <laughs> ginawa niyo na para binili ng baka.
Oo.
Ayan. Ilan na po ang baka niyong alaga ngayon?
Bali, patatlo na rin.
Tatlo na po. Ako ba ginagawa tayo tayo nakapamimili?
Oo.
Medyo mahirap pa lang po ang pakain ngayon, no?
Ay, marami sa amin doon ang pakain.
Dayami.
Sa kalamansi ang.
Ah, sa kalamansian, doon yung iula. Ayan. Malalaki naman natin ang kalamansi, ano?
Oo.
Pag maliliit pa, baka maubos pati yung kalamansi. Ayan, nabili na po ito. Ayan mga Talongs T V, ang dami po mga pinaparada dito, mga inahin at mga dumalagang baka. Marami po ngayon dagsa ngayon at madalang ang mga buyer. Ayan po, hanggang doon po. Ay, shout out. Ayan. Andun po yung iba at inaano, lagi nila dito sinisilong at mainit, medyo mainit na rin ang ano, ang mga panahon dito. Mainit na, taas ng sikat ng araw. Mag-aalas siyete na.